Mother and Uneng Vlog, sama-sama tayong maglakbay. Tikman ang sarap, tuklasin ang mundo. Bawat araw puno ng saya at kwento. Spread kindness.
Yun, mga mapagpalang araw sa inyo mga kamader. So panibagong vlog na naman tayo ngayon. At for today's vlog, syempre, nandito ako sa National Road na kasama ko nga pala si Tito Pog. Siya nagturo sa atin ng sunod na bibigyan ng blessing.
Good morning, good morning po sa inyo at good morning, Commander.
So,
Good morning po.
kamader, yan. Tapos, ito yung ano niya, sasakyan. <laughs> Yan, later on siguro, magta-travel vlog ba tayo?
Oo.
<laughs> Magta-travel vlog kami ni Tito Pogs.
<laughs> Ayos yan.
So, nandun naman sa akin si, Cozy, yung e-bike natin. Kung napapansin niyo, ayun ang tutulungan natin yung nasa tabing daan sa kabila. So, si Tito Pogs kasi nagsuggest na na puntahan at yun nga naidulog natin kay Mother and Uneng. So kaya pupunta natin ngayon. Actually mag 8:30 ng umaga. At <laughs> busy ng road eh, yung daan. Madami nang dumadaan. So pupunta muna namin ni Tito Pogs doon. Yan, para makausap natin at mabigyan natin ng konting blessings galing kay Mother and Uneng Vlog. Yan mga ka-mother, nandito na tayo kay tatay. So ito yung nasuggest sa akin ni Tito Pogs. Yan, kakausapin lang natin si tatay. Ano po pangalan niyo, tay? Amante? Pero taga rito po kayo, hindi?
Dito ko pinanganak.
Ah, dito ko pinanganak, pero taga saan ka talaga?
Dito ko lang kasi umasan ako dito ng
Sa, ano po dati yung trabaho? Pulis? Ah, constabulary. Pero nagano kayo construction kayo dati. Pero ito, ginawa niyo lang po. Nabasa. Pero hindi kumakain yan. Pwede ba? Saan nakuha niyan? Binili? Grabe no. Malakas ang ulan kagabi ano. Pero ang gagawin natin kamater, bibili natin si tatay ng panibagong tinapay. At least yung talagang okay na tinapay. Para at least ito yung kinakain ko. Yan. Yan, nasira na to. Paano yung pag naulan tayo? Hindi tulog sa loob. Ay, nakikitulog kayo sa loob.
Ah. Sobrang ano, kagabi, saan kayo nakatulog? Dito rin, dito. Kagabi. Sa Agaraw? Agaraw. Saan yun?
Doon sa may tulay. Yung Agaraw.
Agaraw. Na naka-duty siya doon. So, yun. Babalikan na lang namin ano, tay. Kasi kahit pa paano makabili tayo ng konting ano, konting tinapay.
Oo.
Oo, wag niyo na pong ano yan. Bibili na tayo ng ano, ng konting ano, tinapay. Saan kayo nagluluto tay? Ah, ano lang?
Tapos yung tubig nyo,
Yung tubig. Sige. May lalagyan na kayo. Ang maganda yan, kung sakali, ano na, gusto ko tayo bilang kita ng ano, ng lalagyan ng tubig, as in, ano, yung may gripo. Para at least, ano, maraming ano, lalagyan. Para kung iigib kayo, di doon mo na ilalagay. Basta ano, may gripo na siya, no. Para at least, ano, para makapag ano kayo, makapag, ano yun, sa Tagalog, makapag-store. Makapag ano, sa ano. So, yun na lang. Konting ano, konting pagkain.
makapag-stock si tatay ng ano.
Makapag-stock ng tubig para kasi ang liit ng ano, ang liit ng ano, lagayan niya. Tapos tingnan niyo ano, yung ano ni tatay, DIY. Dati tay, na ano ko, maliit pa lang to eh. Lumaki na yung ano, bahay niyo eh. Nangangalakal po kayo tay. Ano, tricycle. Bote. Binibenta niyo po yan. Babalik na lang kami tay. Sige po, para at least ano, makapagbigay ng konting ano, tinapay. Ah, Tito Pogs. Yun mga mother, itutuloy natin ang vlog. So kanina ano, meron kayong pinunta ni Tito Pogs na ano na isang matanda. Siguro sinabi niya kanina na senior, ano, hindi lang kasi klarado yung ano, yung pagkakasabi dito sa vlog mga kamader kasi medyo mahina ako ng boses tsaka ano, talagang ano, dito, mahina. At the same time umulan. Kaya napano kami, <laughs> napaalis at napano kami, napatambay kami sa kina Tito Pogs. At yun nga, ang plano ko is babalikan ko, bibilang ko ng ano, ng konting ano, patinapay kasi nakita ko doon may mga tinapay si tatay at parang <laughs> pinapatuyo mga kamader. So bibilang ko na lang siya ng ano, ng ilang supot na tinapay. At the same time siguro ano, pang-ulam. So idadaan natin kasi ano na tayo, pabalik na tayo ng ano eh, ng bayan, ng Santa Cruz. So Bibili muna ako dito sa daan at ibibigay natin, ihatid natin ano yung tinapay siguro, sama na natin ng ano ng palaman at the same time ulam. So hindi ko kasi natanong mga kamader yung ano yung kung nagbibigas kasi wala siyang ano lutuan dun eh. So yun na lang muna siguro yung parang ready to ano to eat na pagkain para at least hindi na siya no, gano mag-prepare. So bibili muna natin just may ano sa may daan. Pero naman marami naman ang tindahan dito sa ano sa kalsada kasi nandito naman tayo sa highway eh. So yun actually kakatila lang ng ulan kasi nag-ikot-ikot ako dito para at least magano tayo, mag-spot ng ano ng bibigyan ng ano ng blessings sa susunod na, ano, na episode ng vlog ni Kamader and Uneng. At yun nga, may idudugtong lang ako dito mga kamader regarding sa ginagawa ni ano ni Mother Uneng when it comes sa ano sa charity. So bibili muna ako ng ano ng pagkain ni ano ni tatay. Yun nga, yung tinapay, palaman, tsaka yung siguro pang ano pang ulam na rin mamaya. Nung ready to eat na. Yan mga kamader, nakabili na tayo ng tinapay, tsaka pagkain ni tatay, nokma, spaghetti, may kape na yan, tsaka ano, palaman. So balikan natin si tatay at iabot natin ng konting ano, pangkain niya. Ang ano ko lang kasi yung ano, yung tubig. So titingnan ko sa bahay kasi meron akong ano dun eh, parang galon na hindi ginagamit. So babalikan ko ulit si tatay para ibigay, para makapag ano, ito. Re-refill ko na rin para at least ano, may tubig na siya. Hindi yung ano, yung kasi ang liit ng ano ng lagayan niya eh. Ang ito nasa lata lang eh. So yun. Tapos bibili ako ng ano ng kanin kasi wala ditong kanin mga mother. Hanap tayo ng bilihan ng kanin. May nahanap pa ako dito eh. Yung ano, yung naka wheelchair daw mga kamader na hinahatak ng aso. So yun ang isa sa ano natin, hanapin at kakausapin para kahit papaano yung mabigyan natin ng konting ano, blessing galing kay ano kay Mother Uneng. So yun. Tuwid lang tayo. Yay! Sunday ngayon. <laughs> Pero matraffic pa rin. Bili lang tayo ng ano, ng kanin siguro dito. Yan, merong rice. Right. Yan mga mother, balikan na natin si tatay. So nakabili na tayo ng ano ng konting tinapay, kape, palaman, At saka ano, pangkain niya, nokma sa Gedli. So bumili tayo dun sa Chooks to Go ng manok at kanin naman sa Andok's. So yun, balik na tayo para iabot natin yung ano, yung konting ano, blessing kay tatay. Eh mga mother, malapit na tayo sa bahay ni ano, munting bahay ni tatay. So siya lang po may gawa niyan eh, dito sa ano, tabi ng National Highway. So yung tinitirikan niya mga kamader, hindi po sa kanya yan. Government properties po yun. So dito iabot lang natin yung konting ano, pagkain. At yan. Tay! Magandang hapon. Yan si tatay. Eh. <laughs> Iabot lang natin. Nagkakalakal si tatay. Yan. Tay! May palaman po yan. Nagkano, may kanin po kayo? Kanin. Ano yung gamit ko? Higa lang. Ay, higa lang si tatay eh. Yan, tanggalin muna natin ating GoPro. Ayan si tatay oh. <laughs> Abot lang natin yung konting ano. Ito pa. Tayo. Manok pagkain. May ano yan, may kanin na rin yan.
Ano, sarap.
Oo. Ayan. Nagkakalakal kayo tayo ah.
Ubos lang.
<laughs> Oo. Saan nyo po binibenta? Ah, dyan sa unahan ano? Ayan. Sige po tay, sobrang thank you po ah. Ayan. Ito tayo at naihatid na natin kita ating ano, yung konting ano, pagkain. Let's go mga kamother. Andun tayo magandang kuwento sa unahan. Yun. What's up mga <laughs> kamader and Uning? So let's continue. Nandito ako sa tabing daan. At syempre sa malilim na tayo. Gawa ng ano, masyadong mainit ngayon. Lampas na tanghali, siguro mga 1:30 na siguro. At yung part na paakyat mga kamader is papuntang Caliraya. So isa yun sa mga place dito sa Laguna na ano, dinadayo ng mga ano, ng mga tao. So may ano dyan, may lake dyan sa taas. Kumbaga man-made. So anyways, doon tayo sa ano, sa sasabihin ko yung parang magkikwento ako bakit ginagawa ni ano, ni Mother Uning yung charity vlog. So kahit ano, wala pa po sa social media si ano, si Mother and Uning is ginagawa niya na talaga yung pagtulong sa kapwa off cam. So ngayon nasa ano na tayo, social media or data age sa mga hindi nakakaalam, eh kumbaga na napasok ni ano, ni Mother and Uneng yung ano, yung social media through vlogging, pero sa totoo lang mga ano kamader, hindi niya purpose para ano, yung parang kumita dito at pagkakitaan yung mga ginagawang charity. So kumbaga kung papalarin at mabibigyan siya ng chance na yung nga ma-monetize yung channel niya sa YouTube channel, eh lahat ng kikitain niya doon o proceeds mga kamader is itutulong lang din niya sa ano, sa mga tao dito sa ano, sa Pilipinas. So kumbaga sa totoo lang hindi naman talaga malalahat. Kumbaga imposible po na <laughs> mabigyan niya ng tulong lahat. Lalo na ng mga nagko-comment sa comment section dito sa vlog natin. At yun nga, siguro meron siyang mapipili, merong hindi. Pero sana huwag kayong ano, yung parang magtampo pag hindi po kayo na napagbigyan. So kung lalo na pagdating sa ano, sa usapang ano, medisina, health concern. So ano yan, pag matagalan kasi yan mga kamader. So kumbaga hindi kaya i-sustain ni ano, ni Mother and Uneng yung mga ganyang bagay. So yung ginagawa na charity ni Mother and Uneng dito sa ano, sa Pilipinas is sa abot lang po ng makakaya niya. So kumbaga pag may extra siya, so doon lang po siya nagbibigay sa atin. So tayo naman is ano lang, tulay lang. Kasi alam niyo naman po mga kamader na si tita is nasa ibang bansa. So ako nasa Pilipinas. So ako pong naghanap ng ano, ng mabibigyan ng ano, ng blessings or tulong dito sa ano, sa mga kababayan natin. So kumbaga kung lumawak pa yung ano natin, itong channel ni Mother and Uneng is mas malaki yung magiging capacity na or magiging ano, chance na mas maraming matulungan. So kumbaga ito naman is ginagawa niya para sa ano lang, parang souvenir or memories. So sinishare niya lang po sa community. So hanggat nabubuhay po siya. So yun ang purpose niya. Kumbaga tumulong hanggat kaya, hanggat maaari, pero hindi po lahat mapagbibigyan. So para malinaw po sa lahat. So ganun po ang ano, ang pinaka-purpose ng kanyang ginagawa. So bukal po sa loob yan, wala pong hininging kapalit si ano, si Mother and Uneng. So kung mabibigyan niyo lang po ng ano, ng chance na ito nga masuportahan yung channel niya, ayun nga, mas marami siyang matutulungan. So kumbaga ito 100% mapupunta sa ano, sa community. So ngayon, eto na muna yung ginagawa natin, kahit na ano, yung pa konti-konti, at least nagkakaroon ng ano, ng impact sa ano, sa tao na nabibigyan natin ng tulong. So yun, para at least ano, malinaw po sa lahat. At tayo ano na, <laughs> pababa na. Baka malubat ng ating ano, GoPro, at the same time yung ano natin, e-bike. Kailangan natin bumiyahe. At sobrang thank you sa mga ano, lahat ng nanonood at sumusuporta at mga bagong subscribers ni ano, ni Mother and Uneng.
Mother and Uneng Vlog, sama-sama tayong maglakbay.
So yun lang mga mother.
Tikman ang sarap, tuklasin ang mundo.
Keep on supporting si ano, si Mother and Uneng kasi in return lahat nga ng ano, ng proceeds eh babalik niya lang po sa ano, sa community once na lumago tong ano, channel na to.
Bawat araw puno ng saya at kwento. Spread kindness, let's give and share sa bawat sulok, bawat sulok.
So yun, let's go. Salamat po sa lahat.
Love is everywhere.